Campaign, yung isang o ilang grupo ng mga O F W po, partikular yung Maisog Croatia sa Europa, kung saan ikakasa daw po nila yung ZeroRemittance Week mula March twenty-eight hanggang April four. Parte daw po ito ng kanilang kampanya para po uh, maibalik sa bansa si dating Pangulong Duterte. Ano pong reaksyon ng Malacanang dito, lalo na't uh, may potential po itong epekto sa ekonomiya ng bansa at syempre mala- malaking parte po ng G D P ng bansa ay mula ho sa remittances ho ng mga O F W.
Of course, mas gugustuhin po natin na maging mahinahon ang bawat uh, Pilipino sa ganitong klaseng issue. Sana po ay malaman din po nila na ang pamahalaan at ang gobyerno ay tumutupad lamang sa ating batas. At may mga Pilipino rin naman po na nagreklamo, nag-file ng complaint laban sa dating Pangulong Duterte. Sana'y maging patas din po sila sa kanilang pananaw para po maibsan, no, ang uh, anumang pwedeng uh, kahinatnan ng kanilang gagawin. Pero siyempre po, kung hindi po sila magkakaroon at uh, hindi sila magre-remit ng kanilang mga maaaring ipadala sa mga pamilya nila, hindi lamang po gobyerno maapektuhan, pati ang kanilang mga, pa- mga pamilya. So sana po ay maging mahinahon tayo sa ganitong mga klaseng issues.
Thank you po.
Sunod po mula kay Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Usec, good morning po. Yung um, Chinese Maritime Militia, naglagay na naman po sila, nag-install na naman po sila ng floating barriers sa Bajo de Masinloc. Nakarating na po ba yun kay Pangulong Marcos? And ano po yung next move ng government para doon?
Actually po, uh, nakausap po mismo natin si Commodore Tarriela at ang anumang operasyon na gagawin nila ay hindi po natin maaaring i-expose, pero tiwala po tayo uh, sa ating uh, Coast Guard, sa ating uh, sa D N D po, uh, sa kanilang magiging uh, uh, desisyon patungkol po dito.
And then Usec, last twenty twenty-three, uh, pinag-utos po ni Pangulong Marcos yung pagtanggal ng mga floating barriers then before, before um, should we expect the same po dito sa?
Uh, wala pa po tayong nadidinig na may ganitong klaseng plano. Hintayin na lamang po natin kung ano maaaring maging um, report at ano ma- maaaring maging action po ng nasabing mga ahensya.
Alright. Um, Usec, baka pwede na lang po kayo makahingi ng update regarding dun sa sectoral meeting kanina with P B B M.
Kanina po ay nakipag-meeting po tayo uh, para po doon sa mga housing projects at doon sa napakaganda pong mga proyekto po ng Department of Agriculture. So marami pong pabahay na pinaplano po at uh, yung po mga food hubs sa mga cold storage ay uh, nakalinya na rin po yan. So yan po ay uh, kumbaga eh, kailangan po na maayos pati pa budget po sa lahat para po magampanan ng bawat ahensya yung kanilang mga proyekto para sa taong bayan.
Sunod na tanong po mula kay Maricel Halili, T V five.
Magandang hapon po. Usec, kahapon nag-Facebook Live si Attorney Harry Roque and um, well, he mentioned a few points. Number one, he has once again reiterated his call for another People Power Revolution. Sabi niya, there's nothing wrong with that because he was just asking for a peaceful um, gathering. Your thoughts on that?
Peaceful gathering. For what? For what? Anong purpose? When they can discuss this over YouTube channel nila, over uh, social media accounts nila. And for what is that gathering? If they really for peace, why are they asking for the resignation of P B B M?
And another point, meron po siyang nasabi na during the time of former President Duterte, nagalit daw si First Lady Liza Araneta Marcos kasi hindi ibinigay kay P B B M yung position as Agriculture Secretary. Is there a truth to that?
Fake news? Fake news. Prove it.
So ibig sabihin, hindi hindi nagkaroon ng, ng discussion between former President Duterte and P B B M about a particular position during his time.
Patunayan niya po muna bago tayo magkomento.
Thank you, ma'am.
Sunod na tanong mula kay Rich Bon Quevedo, Daily Tribune.
Uh, good afternoon po, Usec. Uh, following the photo of uh, the First Lady, which went viral over the weekend for allegedly being edited, um, on Sunday evening, she posted a new family photo, uh, like she usually does.
Yes po.
And uh, now netizens are pointing out naman po that it's President Marcos who is uh, uh, allegedly now edited in the photo. Uh, what is Malacanang's take on this since uh, the photo po was posted on the First Lady's Facebook page?
Nakakatawa po. Una, sino po ba nagsabing edited? Di po ba kung sila yung nagsasabing edited, i-prove nila na edited? Nandun po ba sila sa okasyon? Kasama po ba sila doon? Noong mga araw na yon ay nandun pa sila sa nasabing venue? Kung sino ang nagsasabi na lahat ay edited, sila po magpiki- magpakita ng ebidensya.
Uh, follow up lang po, Usec. Um, is there any reports po na nakakarating sa inyo or kay President Marcos na uh, they are being now targeted for uh, fake news? Parang it's it's moving up na po in the family, to the family.
Sino po ang target?
Uh, the first family po, any members like President Marcos and the First Lady.
Ang tinatarget ng fake news?
O, may nakakarating na po ba sa inyo na they are being targeted? I mean,
Ever since, tinatarget na sila ng fake news. Hindi ito bago. Simula, ha, simula nang hindi naging maayos ang pagtingin ni V P Sara sa pamilya Marcos, nag-start na po ang fake news.
Thank you po, Usec.
Follow-up question po mula kay Ivan Mayrina, G M A.
Uh, Usec, is that an allegation that the fake news or whatever propaganda against the First Family is being um, carried out by supporters of V P Sara? Kasi nabanggit niyo ho, since hindi na sila naging okay, saka po nagsimula yung pagtatarget sa First Family mm. ng ganito mga negatibong uh, uh, posts.
There is this study uh, made by Mister Balbedina, a, uh, uh, a journalist. He made this study that there is this country uh, with the network that really propagate negative uh, news or info or misinformation against, specifically against the president and favoring the vice president. That's it.
And what do what do we make of that statement of yours, uh, Usec? Are we are we uh, directly accusing uh, the the Vice President or the Duterte family as being behind this propaganda?
I am not accusing anybody, but a lot of people are propagate, propagating misinformation against the president and the country.
Uh, Usec, nakakausap niyo ho ba ang Pangulo tungkol sa, or does he even uh, read social media posts uh, tungkol po sa current state of of affairs right now as we speak, sa ngayon pong uh, current political situation natin?
May mga pagkakataon na nalalaman niya.
What are his thoughts on it?
Fake news ang iba. Ganon. Fake news. Kaya po tayo nandito para labanan yung mga fake news. Yan din po yung naging una nating uh, naging trabaho, kalabanin ang fake news.
But does he view this with concern, with with, with sadness perhaps? Uh, ano ho ang pakiramdam ng Pangulo sa sa estado ng <laughs> social media sa ngayon?
In a way, he is uh, slightly affected. So that's why they asked the P C O to do its job to counter fake news, not only for himself, but for the country.
Okay.
Thank you.
Sunod na tanong mula po kay Christian Yosores, Radyo six thirty.
Ma'am, matanong lang po namin kayo sa pahayag ng palasyo doon sa na-report kahapon na di umano ay a bomb threat sa tanggapan po ng Office of the Vice President. Meron po bang rason o dahilan ang publiko para mabahala po sa mga ganitong klaseng report kasi marami po nag-uugnay nito sa pag-aresto pa rin kay dating Pangulong Duterte?
Ito po tayo ulit. Saan na naman po ito nakuha?
na pagbibintang. Threat, bomb threat sa office ng O V P, ng, uh, ng Vice President. Anong, uh, ano pong sinagawa nila? Kuya naman po ay uh, nanggaling sa kanila. Ano po ang nangyari? Ipakita po nila yung detalye. Yun lamang po. Kasi maraming pwedeng gumawa ng kwento, maraming magsabi may bomb threats, pero wala naman.
One follow-up lang, ma'am. Dahil din po papalapit na yung birthday ng dating Pangulo sa Biyernes, ah, anong meron po bang directive ang Pangulo o ang Palasyo sa pas, mas maigting po na seguridad, anticipating po na baka may mga activities na ikakasa sa Biyernes ang mga supporters po ng Duterte family?
Sa ngayon, wala pa po ako personally na nauulinigan dahil nga nagkaroon kami ng sectoral meeting. Hindi po yan napag-usapan. Um, wala pa po tayong uh, nadidinig na anumang kautusan patungkol dito.